Mga patuloy po nating hinahanap mga kakoleksyon, non-magnetic one piso. Hello, magandang araw po and advance Happy New Year po sa inyong lahat dyan. And again, this is Danz Collection. So bago po natin talakayin yung mga barya na patuloy po nating hinahanap at binibili, mga non-magnetic coins na one piso, ay i-share ko muna mga kakoleksyon yung nabili po natin na uh, commemorative coins sa isa pong coin collector. So ito po ay natanggap po natin kahapon. So ngayon lang po natin bubuksan. Ito po ay commemorative coins na one piso. Nakita ko lang po sa sa Facebook group, sa G C. Nagustuhan ko lang po dahil uh, bago po yung yung pinakita po niyang mga commemorative coins. Isang set po ito. Nabili lang po, nabili lang po natin to ng mura mga kakoleksyon. So tignan po natin kung tama po o tugma po yung nabili po natin na commemorative coins na isang set po na nabili po natin kay Sir Saldi Dungca ng General Trias, Cavite. So siya rin po yung sender po natin dito sa ipinadala po niya na coins. Isa po ito na kilalang legit coin collector. So marami po nakakilala po dito kay Sir. Shout out po sa inyo, Sir. So mga kakoleksyon, buksan na po natin itong nabili po natin na coins, commemorative coins. Kaya ko naman ito binili mga kakoleksyon dahil sakto po na nagbubuo po tayo ulit ng isang uh, isang bagong series po ng B S P one piso. Kaya agad po natin binili ito dahil maganda po yung coins na pinakita po sa atin. Ayan. Medyo mapurol yung ating gunting mga kakoleksyon. Wow. Hindi makagupit. So pasensya na po, hindi makagupit po yung ating gunting. So persahin na natin to. Ayan po mga kakoleksyon. Ito, pwede na to.
Ayan po. So ito po yung nabili po natin, pang frame po ito mga kakoleksyon. Isang set po ng commemorative coins. So mga brilliant uncirculated po yan. Kaya po siya binili. Ayan, makikita po ninyo. Wala po kayong makikitang gasgas o kahit anong gasgas dyan. So nabili lang po natin ito mga kakoleksyon sa halagang one hundred fifty. Ito pong limang piraso na ito. Brilliant uncirculated po yan, oh. Kita nyo. Bagong bago po yan. Ayan po. So check natin itong pangalawa. Ayan, si De Torres po, Isidro De Torres po. Ayan, oh. So wala po kayong makikitang uh, mga gasgas o anong scratch po yan. Brilliant uncirculated po yan. So ganyan po yung mga binibili po natin mga kakoleksyon. Kung meron kayo nito, mga ganitong kondisyon, ay mag-P M lang po, po kayo sa akin. Basta ganito po, uncirculated po. Ayan. May mga luster po siya. Ayan, oh. So one hundred fifty lang po ang binili natin dito, ang, ang pagkakabili po natin dito. Ayan mga kakoleksyon, sobrang ganda po nung nabili po nating commemorative coins. Talagang makikinang po siya. Ayan. So wala po tayong masabi dito po sa nabilhan po natin ng coins. Solid po yung nabilhan po natin. Ang so super ganda po ng ng condition po ng mga barya. So balik na po tayo mga kakoleksyon sa tinatalakay po natin na mga barya. So ang hinahanap po natin dito po sa non-magnetic coins na one piso ay uh, year nineteen ninety-five, year nineteen ninety-six, year nineteen ninety-seven, year nineteen ninety-eight, at year two thousand one, one piso na non-magnetic coins. Yan po, binibili ko po ang isa nito sa halagang five hundred. Ayan po mga kakoleksyon. So ang hinahanap po natin dito sa one piso na non-magnetic ay yung maganda po yung kondisyon, tulad po ng hawak po natin ngayon na year two thousand three na one piso. So dapat ganito po yung kondisyon ng year nineteen ninety-five hanggang year two thousand. Yung may luster po siya mga kakoleksyon, katulad po ng nakikita nyo. Ayan. Ayan po. So baka sakali lang po na meron, bibilhin ko po yan mga kakoleksyon, five hundred each. So meron po akong nakikita niyan sa mga coin collector, hindi lang po nila pinagbibili siguro dahil gusto pa nilang pataasin yung mga hawak po nila na na mga non-magnetic na one piso. So hindi po nila pinagbibili yan. Maaaring nagpapataas pa sila ng mga ng price dito po sa mga non-magnetic one piso na katulad po ng hinahanap po natin mula year nineteen ninety-five hanggang year two thousand one. So hindi kasali dito yung year nineteen ninety-nine at year two thousand dahil meron na po tayo nun. Uncirculated po yung ating one piso na nineteen ninety-nine year two thousand, nasa frame na po. So maraming maraming salamat po mga kakoleksyon. Sana ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Maraming maraming salamat po and Happy New Year.